Handsome. Find any size of your finger. Hi mga ka-afam! Dumating na ang in-order ko sa Shein. Gustong gusto ko mag-order sa Shein kasi laging free shipping fee. Disclaimer, hindi po to sponsored by Shein. Sa Shein ko lang siya in-order. At gusto ko lang talaga umorder sa Shein kasi laging may free shipping, di ba? At ito na nga, dumating na ang in-order ko sa Shein. Charan! O, diba? Malalaman nyo kung ano ito. Kasi guys, mga ka-afam, magagamit ko to siya. Magagamit namin to. Malay nyo in the future. Charot lang. Charan! So, ito ang in-order ko sa Shein. Set na siya. Tatlo siyang piraso. Alam nyo naman siguro kung ano to, no? May mga ideya na kayo kung ano to. So, ito siya. Ang ganda kasi hindi ko alam, may metal pala tong isa. Ito oh. Ganda niya oh, metal pala siya. Diba? Ang galing. Matigas, medyo mabigat siya. Akala ko plastic, metal pala talaga. Tapos, itong isa din. Ayan. Nilalagay lang sa ganito. Ayan oh. Tapos, ilalak lang to. Ayan. Tapos, ayan. Ganito siya. Diba? In-order ko na siya ng set. Charan! O, diba? Ang ganda. So, lahat ng to ay panukat sa mga daliri, sa mga singsing, mga ganyan, ganyan, ganyan. So, panukat to lahat. Kompleto actually kasi kung may mga maliliit na daliri, meron din silang ganito maliliit din, oh. Naghahanap ako nito noon pa. Mahilig kasi ako sa mga singsing-singsing dati, yung mga silver-silver na yan. Pero nawala lang kasi nga yung mga silver mabilis umitim sa akin kasi gawa ng mataas ang acid ko. So, nagsusuot ako ng mga singsing noon. Tapos, nagtataka ako, paano pasukatin yung daliri, mga ganon-ganon. So, hanggang sa naghanap ako sa Shein at nahanap ko tong one set sa halagang 280. So, tama po ang narinig nyo. So, yung set na to ay 280 siya. Kung may kamahalan yung 280, okay lang kasi ito medyo mabigat na rin. Tsaka bakal stainless kasi. Ang ganda, diba? So, okay na rin siya. So, mayroon na akong sariling akin. At syempre, ikikip ko lang to, diba? Galing.
Sa Lazada tsaka ano kasi Shopee, sinasabi na free shipping, pero may bayad pa rin yung shipping ko. So, hindi ako ano. Pero sa Shein talaga, pag sinabi nilang free shipping, wala talagang shipping. Ang babayaran mo kung ilang items ang in-order mo at kung ano lang yung total, yun lang yung total, wala na talaga siyang shipping fee. At ang ring pala na ito ay mayroon siyang number from 1. So, nag-uumpisa siya sa 1 to 33. Yung pinakahuli ay yung pinakamalaki dito ay ang 33 number. So, ang dami niya, no? Ayan, 33. Ewan ko kung makikita niyo, blur kasi siya. Maganda, no? Kasi maraming mapagpilian. Find any size of your finger. This one. Okay.